Konti, backwards konti.
Oras!
Baba.
Wala, nahilo ko.
15 seconds.
10 seconds! 10 seconds!
Wait lang. Go!
Oh!
Basta sa akin ka sumama na, di na ako maghahanap pa ng iba. Gabi-gabi tayo magsasaya, sayang kasi pag nawala ka pa.
Yes, mga papi, tayo dito sa bahay nila RJ. Hello. Tamara girl. Lamig dito ah.
Mas malamig sa cinema room.
Hindi ka nagkikiss, tsaka nagbe-bless ah. Laki na sky oh. Dapat pa ba ako? Woo! Ay, sarap matulog.
Sino ba yan? Sino yan?
Wala, bablog ako.
Ay.
Here's my vlog. Ay, come here. You make hi, say hi to the vlog. Here, sabi mo, hi vlog. Say hi vlog. Hi vlog. <laughs> Pagod na ako. Yeah. Yan, sila busy-busy magluto.
Hi guys!
Pasdupan, tagal niyo magluto ah.
Hi guys.
Ano nga ba niluluto niyo?
Kaya Rayan, halika na. Huwag ka na magtampo.
Basta mga girl, niluluto ka rin?
English daw. English please.
Do you cooking?
You go. No.
Ay, mga niluto nila? Kanin, salpikaw, tsaka ano,
Salpicao. Cordon bleu.
cordon bleu. Cordon? Hindi mo kinakain ng cordon eh.
Cordon bleu.
Cordon black. Ay, si Mami Dayan. Pagbuntis, pahinga muna. Excuse. <laughs> Ito yung mga food pa lang natin. Nakain mo tayo, nagugutom tayo. Ito yung galing. Hindi mo, saan galing to? Henlin, say it. Ay hindi, Taste of Joy pala to. Taste of Joy. Nagluto si Mama ng adobo. Yan, bumili tayo sa Jollibee ng burger steak.
Wow! Gusto ko yan. Burger steak.
Tsaka, palabok.
Hi, vlog! Say Tamara. Hi, vlog!
Ito, hindi nawawala yan. Yan, masarap yan. Tsaka itong Henlin, yan.
Say hi, vlog!
Dapat nagkasama yung toyo.
Hi, siomai.
Yan. Si Sarat, nandito na. Hey! Where are you going? Yan, nagugutom tayo. Kain muna tayo. Ayan na, magkakainan na. Woohoo!
Ito, lalo-lalo na po ang aming mga anak, aming pamilya. Gabayan at yakapin mo ang bawat isa ng iyong pagmamahal at ng iyong tiwala.
Protection. Thank you, Lord. We pray in Jesus' name.
Amen. Taba. Yahoo! Kakain na. Malamig ba yan? Yes, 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 yes. Kakain na. Ito mga handa. Star, pinaka, ano, best in costume. Yee! 1, 2, 3. Yan ang kamukha mo yung love team ni ano ngayon, ni Daniel Padilla.
Ay, oo nga, si Estrada yun.
Say Merry Christmas! Pakita mo yung Christmas tree mo, Bill. Pakita mo yung Christmas tree mo sa vlog. Baliktad! Christmas tree! Kiss mo to, no? Say Merry Christmas to the vlog. Masaya! Merry Christmas! Ganun. Merry Christmas! Malakas! Shout it! Merry Christmas! Ganun. Kasmit!
Ay, ang sarap ng ano.
Hindi, last na yan. Mag-iinom yan.
Yon, alright mga papi, maglalaro na tayo ng games. Maglalaro tayo ng games. Ang games na to ay tawag ay palaro. So pag nagpalaro tayo ng games, meron tayong palarong games. So sisimulan na natin.
Kaya nga may plastic.
Stand up.
Uy, hindi yan gagana.
What's your brain, you know? Ikot, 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 ikot.
Masyado malambot yung ano, lalagyan.
Oh, Sky, doon ka, Sky. Doon ka lang, doon. Ready? Set, go!
Go!
Oh, diretso, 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 diretso. Left konti, left, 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 left. Baba, baba, baba na, baba. Baba, hampas, hampas, hampas.
Oh, huwag kakapain ha, huwag kakapain ha. Basta.
Hampas, hampas.
Oh, taas lang.
Wait lang!
Pag sinabi hampas, saka lang hampasin ha. Bawal kapain.
Yung kamay mo, lagay mo onti sa left. Onti pa sa right. Hindi! Baba ka, baba. No! No! Right na konti yung kamay mo. No! Backwards konti. Backwards.
O nyo, ano lang ha, ano lang, magmamarch lang kayo, ano lang sa fit lang ha, walang gagalaw. Steady march lang. Okay, ready, set, go, march! March! Okay, taas pa, taas pa, taas pa, taas pa, mataas na march, Sky, march, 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 ay, Sky, march, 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 6, 5, 4, 3, 2, 1 kayo, wala na kayo sa square. <laughs> Dito ka nakapwesto si station.
Saan ako nakapwesto?
Dito kaya no. <laughs> Go.
Nagbabalasa ako o ikaw? Naglalaba ako o ikaw? Nagsasayaw ako ng apat apat.
Okay, next station.
Sunod.
Ah, ikaw na lang.
Nagbabato-topic ako, ay ikaw.
Naglalata ako, ikaw.
Okay,
Ako!
ikaw.
Ako? Nagzumba ako, ikaw.
Nasayaw ako, eh, ikaw.
Ano no?
Nasayaw.
Oh, sige.
Nagbibit ako ng heartbeat. Ikaw?
Ala! Next.
Gano'n na lang.
Pinoprotektan ko yung buhok ko. Yan. Eh, ikaw.
Nag-a-act ako as a monkey, eh, ikaw.
Sinusuklay ko yung buhok ko, eh.
Nagtatanggal ako ng kuko, eh, ikaw.
1, 2, 3, go! Nag-ano ako na.
What can you say about the games? Is that excited? <laughs> Nalaglag ka? Makikita sa sala. 1, 2, 3, go!
Sopa!
Base.
Ano ba yan?
Ate ng katawan. 1, 2, 3, go!
Ilong.
<laughs> Oh, madali lang to.
Ay, alam mo.
1, 2. Kinds of elements.
Ano?
Kinds of elements. <laughs>
Wala nga ako
Kinds of elements. Oh, 1, 2, 3. Branches of science. <laughs> Hindi ko alam.
Hirap-hirap na mga tanong.
Okay, ready? 1, 2, 3. Parts ng kotse. 1, 2, 3, go!
Gulong!
Okay! Daya mo eh. Daya.
Wala kami second
1, 2, 3. Uri ng bulaklak. 1, 2, 3, go!
Dandelion!
Ano? Ano daw?
Dandelion!
Dandelion.
Pangalawa sa magkakapatid sa salamat.
1, 2, 3, go! Ketchup!
Hoy, ikaw. Pangalawa sa magkakapatid sa salamat. Tanga-tanga. Bobo, wala. Mama ka. Oh, go. Ha? Saan?
Sakit ng S-series yan.
Mali. Sorry. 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 Sorry.
Nalaglag, nalaglag. 20 pesos.
Ay, wait lang. Wala ko nililip. Siguro naninilo.
Partner, partner. Ay, malabo. Nanalo tayo 1K. 1K. Woohoo! So ngayon, magkakaroon tayo ng Siopaw Eating Contest. Magkano price nito, ma? Oo.
Paano magkakain to? Ayaw kayo niyan.
Ay, sorry. Okay, ready, set, go! Eat! Kain! Yes! Game, game pa yan! May game pa! Game pa!
Alright, thank you. 200, oh.
Jackpot si Aiza kanina. Asa siya? Siopaw na peke. Ito, it's a toy only. But, pababa ng glucose! Kailangan natin maging healthy, guys.
Wala Muna.
Huwag kumain sa camera.
Sorry.
Yan, para maano natin.
Pababa ng glucose.
Ay, sasali ako. Sali ako!
Para bumaba.
Lang nila siopaw.
Wala nga. 1, 2, 3.
Ako ng 1, 2, 3, ha? 1.
Oh, wala na. 3, 2, 1.
131! Oh my God!
Taas. Huwag mo nang hawakan pag in-alcohol. Uy, ang baba.
Oh!
Galaw, galaw, galaw.
Kinabahan si
Galaw, galaw, parang baba. Puta, dahil.
Kailangan mo i-beat 100.
7, 6,
Oy, 99!
4, 3, 2, 1.
Puta, ayawan na. Ayawan na.
160!
Pag-asa.
Yun na, nadikit yung kamay ng ano.
Isa kami.
Ikaw pag-asa.
Yan. Tapos saka ka lumapit.
Gawa mo. Ginawa ni Jessa gano'n, no? Dito.
Wala naman alcohol to.
Ito ng chan.
8, 7,
Team sugar to, ah.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Team asukal.
Pero mas mataas si Station.
Cholesterol girl.
Ayun na. Tapos pinakamababa pala si Mama, no?
Ito kasi pamana ni Papa to.
Kailangan mo malaman, Sky.
110, man. Dapat kanina ka pa nakuha yung wala pang kinakain.
On the laboratory, the doctor.
Okay. The mother dear.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
The mother goose.
142. The mother of all mother. 142.
And the winner is...
And the winner is...
And the winner!
Ay, si Sky pa. Ay, sorry. You won. 150 pesos.
Kumain na. Nag-explain pa si Mama. Huwag ka mag-explain, tangi. Kumain na, nag-ano pa, nag-soft drinks pa.
Yes!
Next game!
Yes, just gift giving na. Nagbigay na tayo ng mga regalo. Maganda yung mga regalo nila. What's that? Eh, regalo namin. Eh, regalo namin. Oh, sakto! Tingnan mo kung ano yan. Oh.
Ay, Jersey! Mama, ito gusto mo?
Yes.
Kasya ba sa'yo?
Gamot?
Ito ay sa mo?
Injection.
Magagamit mo?
Injection na rin siya. Yeah, Merry Christmas everyone!
Thank you, guys.
Kasha.
Kasha. Video ano sa akin, karaoke. Yan na. May sarili ka ng video okay.
Do you like the gift?
Meron ka ng sariling video okay.
Wow!
I help you, I help you.
Sira na ako.
May pa yan. May pasabon pa si mama oh.
Daming surprise si Mama sa...
Oh!
Merry Christmas and a Happy New Year!
So don't forget to like, share, and subscribe mga papi. I love you all. Mapapapabush mga papi. Pew!
Basta sa akin ka sumama na, di na ako maghahanap ng iba. Gabi-gabi tayo magsasaya, sayang kasi pag nawala ka pa.